Okay, so ang pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa Western Bicutan, Taguig, mga kamaster, no? So natapos na ho tayo sa ginagawa nating diagnosis, no? Pero meron po ako sa inyong i-reveal na dapat hindi ho natin ginagawa bilang isang technician. Okay, ganito po. Mayroon po tayo ditong refrigerator ng tatak ay Condura na non-inverter lamang ito. Yun, oh. Yun. So, kung mapapansin nyo, meron ho ditong tangke na may hose. Ito po ay tangke pa ng ating mga minamahal na technician. Okay, so ginawa ho nila ito nung Sabado. Okay? So, binalikan ho nila ng Linggo kahapon. Okay? Then, yun nga, nagtataka na ho yung ating minamahal na customer kasi nga gumastos na ho siya ng pera pero hindi pa nagawa nung Sabado, then binalikan kahapon. At ang problema nga po ay hindi nila ho ito mapadikit-dikit yung ano na to, yung filter dryer na to, mga kamaster, no? Ayan, ayan po, ayan, oh. Hindi ko naman ho sila kinokondemn, pero pinapakita ko lamang ho sa inyo na kapag ka ho tayo ay nagsisimula pa lamang, beginners pa ho tayo, eh, pag-aralan ho muna natin yung uri ng paghihinang sa mga refrigerator na binibili natin, mga sira-sira. Ako po ay natuto ng kung paano magkumpuni ng aircon at mga refrigerator. Bumibili po ako ng mga sirang aircon tsaka sirang refrigerator sa junk shop at yun po yung pinag-aaralan ko. Pero kung mag-aaral po tayo sa customer, kawawa naman ho. Eh, dalawang araw po ito ginawa. At okay po, kahapon, habang gumagawa sila ay nagchat-chat na ho sa akin si sir at eto nga ho, hindi ho nila mapadikit-dikit yung connection ng bakal sa copper. Ito po. Yan. So ito po talaga yung kadalasang dilema o bangungot sa aming mga technician na dati, kung paano padidikitin yung connection ng bakal sa copper. Eh mayroon po tayong tamang diskarte dyan at may video na ho ako dyan kung paano padidikitin. Okay? So ito ang pinakamasaklap dito. Kahapon, pinatigil na lang ho ni sir yung ginagawa nilang paghihinang dito kasi sobrang tagal na hindi talaga dumidikit. Maya-maya, may leak na naman. So paulit-ulit. After ma-reprocess, may bubula na naman na refrigerant dito kasi nga hindi nila mapadikit-dikit yung bakal dito sa ating copper. Ngayon, pinatigil na lang ni sir kasi nga eh, walang output na magandang trabaho. Kaya sabi ni sir, eh, itigil niyo lang ho yan mga sir kasi mukhang hindi ho, nahihirapan po yata kayong padikitin yung copper sa bakal. So, di yun nga, ang nangyari, may napansin si sir na kinalikot sila, may kinalikot daw kahapon, may kinalikot dito kahapon at doon sa thermostat. Then, pinabayaan lang ng ating minamahal na customer. Pero ngayon, may nakita po tayong isang pagkakamali. Ayun, ha. Ito po, etong running capacitor, yan ha, tatanggalin ho natin ha, papaalala ko. Asan na ba yun? Yan, itong running capacitor, tanggalin po muna natin yung connection ha. Yan, paalala po ito sa mga kababayan na technician ha. Yan, na wag naman ho tayong gumawa ng isang hakbang, no, na makakasira ho sa ating pangalan, sa ating reputasyon.
Tama sabi mo.
Yan. Ito pong running capacitor, eh nakikita naman ho natin sa diagram. Yan. Ito po, yung kulay pula at kulay puti ay nakakabit po yan dito sa relay. Nandun naman ho yan sa ano, sa wiring diagram. Ayan po, oh. Oh. Kaso ang nangyari, hindi ko naman sinabing sabotahe, pero bakit parang ganun ang nangyayari? Na parang tinanggal nyo yung connection ng overload protector, no, para hindi umandar. So, eh, sabi ko nga, eh, kung sino man ang higit na nakakaalam, eh, kayo yun, mga minamahal kong technician. Sana wag natin gawin ng ganun. Pinahinto lang kayo ni sir kasi nga parang hindi na nasisiyahan si sir sa ginagawa niya dahil hindi nyo nga humapadikit-dikit yung filter dryer sa bakal. Tinanggal na lang ho natin to kasi paghugot natin kanina, hindi talaga dumidikit eh. Eto, balik tayo ngayon ha. Ayan oh. Eto pong kulay puti, yan, gagamitin ko na ho yung ating ano no, <laughs> yung ating paa kasi naiwan ko ho yung ano, tripod. Ayan, itong kulay puti, mapapansin nyo, eto po, eto rin ho yan. Yan oh, yan oh, yan po yan ha. Yan, yan, yan. Eto rin ho yan. Mali po yung connection.
Tama sabi mo.
Okay, maling-mali ho yung connection. Eh, magki-create po tayo ng malaking problema sa compressor pag nagkataon. Ayan oh. Pansin mo, yung running capacitor na supposed to be yung pula at puti ay dapat na nakalagay sa ating relay, sa starting, yan, sa starter natin. Ang nangyayari ho, itong kulay puti, dumiretso ho sa, ayan oh, dumiretso sa overload protector. Eh, hindi nga ho talaga aandar. Bakit? Kulang ng supply. Ang nangyari, ayan ho, itong kulay pula ho, yan, itong kulay pula, ito po yung ano, ito yung pumunta doon sa, galing ho doon sa output ito, itong kulay pula, output ho ito ng thermostat na galing ho sa line. Ito po sa ating plug, ito po, yan, galing ho yan dito. Ang kulay itim, yan, ang kulay itim, yan po yung, sorry, neutral, neutral. Ito po yung neutral, kulay itim, pumasok po ito sa thermostat. Ito po yun, pakita ko ha, para mas naiintindihan nyo. Yung kulay itim na yon, ito po iyon. Ayan, ayan ho. Ayan, ayan. Yung kulay itim kanina, ito po yung neutral. Pumasok sa thermostat, pag nag-switch ka, ang output ho niyan, pag nag-on ka ng thermostat, ang output po yan ay kulay pula. Dalawa lamang ho yan, pansin mo, hindi naman kayo maliligaw. Ito yung neutral, ito yung output, switch papunta naman sa overload protector. Napakadali lamang ho. Ayan, oh.
Ayan. Okay, so ito na ho yung pula na dapat papunta ho to sa overload protector. Itong pula na to. Ayan, ito. Ang nangyari, sinuplayan pa ng ano, ayan, sinuplayan pa ho ng 220 volts o yung ating relay. Eh, ito ho yung isang linya. Ay, siya'y kasaklap eh, oh. Oh, ano mangyayari sa compressor natin pagka ganyan? 'Di ba? Eh, buti nga ho, eh, na-check up ho natin. 'Di ba? Oh. So ito ho yung supply, ito ho yung running. Ito yung running. Ito po, yan, oh. Ito yung kulay puti, ito po yung line. Ito po yung neutral. Yung neutral, dediretso po yan dito sa, ayan, sa yung neutral, dediretso po yan dito sa overload protector. Yan oh, yan, naiwan ko lang talaga yung ano, yung tripod natin yan. Dapat itong kulay pula, dediretso sa overload protector. Hindi po talaga andar ang ating compressor pagka ganyan. Siyempre, pag hindi gumana, pag pinandar ng customer hindi gumana, tatawagin ngayon yung gumawa. Sir, bakit hindi gumana yung compressor? Hindi gumana, hindi lumamig. Bakit nga pa talaga, bakit nga ho talaga ganyan? Eh, bakit ginawa ho natin na tinanggal ho natin connection, pinagbali-baliktad ho natin? So, ano ho yung intention natin? Eh, hindi naman dapat pinapakialaman to dito. Chine-check lang. Okay, tingnan natin yung value ng running capacitor kung okay pa. Pero to the point na tatanggalin mo yung, kumbaga intentionally, tinanggal mo yung connection ng running capacitor, tapos nilagay mo dito sa overload protector, hindi nga po talaga siya aandar. Okay, pagka ganyan. Pero hindi po natin ito natetesting. Kasi ako, hindi ho ako basta-basta mapaglalalangan bago ho natin to testingin, chine-check up ko po muna. Kaya nga ho may bayad ho yung ating check up, mga kamaster. So ang gagawin ho natin, ayan, itong kulay puti, ayan, na galing ho dito sa running capacitor, ayan, kulay puti. Ayan, gamitin ko na ho yung ano ha, yung aking mahiwagang paa. <laughs> Ayan. So ayan, yung kulay puti na to, ayan, kulay puti at kulay puti, ayan, mali ho yan ha. Kasi yung dalawang running, yung dalawang wire na yan, pula at saka puti, dapat nakalagay ho yan sa ating relay, sa starter. Ayan, oh.
Tama sabi mo.
O, ang gagawin ho natin, tatanggalin ho natin to ha. Ayan, tatanggalin ho natin to. Yan. Yung kulay puti, tatanggalin ko po. Yan, at the same time, oh, Brad, hawakan mo muna tong isa. Okay to, okay, okay. Maasahan. Yan, masunurin. Ngayon, eto namang kulay pula na nakakabit sa ating relay, tatanggalin po natin to. Ayan, buti na lang nakita ni Kamaster. Yan, tatanggalin po natin yan. At ito po ang ilalagay natin dito sa ating overload protector. Ganun lamang ho kasimple. Ayan, simple arithmetic, cannot solve. Ayan, ayan, ganun ha. Tapos etong kulay puti, ay, kunin ko na Brad ha, salamat, salamat. Ilalagay ko ho yan dito sa relay. Ayan. Oh ha, kailangan pa talaga yung paa ko. Ayan oh, expose yung paa ko. Buti nagputol ako ng kuko kahapon. Yun, yan, ganun po. Ganun po kasimple. Malinaw pa ho sa tubig kanal. Ayan oh ha. Ganun lamang ho kasimple. Eh bakit ho kailangan natin pagbalik-balik na rin yung ating connection? So, hindi ko sinasabing sabotahe ito, pero bakit ganun? Bakit ganun po ang ginagawa natin? Para lang kumita. So, dalawang araw na ho silang gumagawa dito, hindi pa matapos-tapos. Tapos, gumastos na ho si sir. Ito, bumili ho sila ng refrigerant na 134A. So, yun nga, to the rescue na si Kamaster dahil nga hindi na ho masaya si Sir sa galawan ng ating mga kababayan. So, naiwan na lang nila ito dito. So, sabi ng mga technician, "Sa inyo na lang to, sir." Eh, anong gagawin naman ni sir dyan? Eh, hindi na mapapakinabangan ni sir kasi tayo meron namang refrigerant na dala-dalahan. O yan. So, para malaman natin kung tama yung pinagdadakdak ni Kamaster, walang putol-putol yung video na to, real time. Yan. Ang gawin natin, paputokin na natin eh. Step under na natin. Yun. Oh. Yan. Inaiwan ko lang ho yung aking tripod eh. Oh, ganun lamang ho yung simpleng electrical wiring. Ngayon, kung halimbawa tayo ay baguhan sa larangan ng aircon at refrigeration, wag ho nating gawing training ground yung ating mga minamahal na, yung unit ng ating mga minamahal na customer. Ayan.
Yes, Daddy.
So, ilagay na ho natin itong ating clamp sa common, yo, na kulay pula. Ayan, ha. Oh. So, ganun lamang ho kadali, ha. Ayan. Okay na ho yan. Paputukin na ho natin. Eh, step 100 na ho natin. Okay. So, on na ho natin. Saan na ba yun? Yan. Oh, naka-on na ho doon sa thermostat, ha. Naka-on na ba doon? Naka-on na yata. Teka lang. So, yan. Tingnan ho natin dito sa amperahe kung, ayan. Okay, on na natin. On ha, on, on. Ayan, on, boom. Wala pa. Yun o, nadali, pwede pa kasalan, no? Ayan, ganun lamang ho kadali, no? Hindi ho natin kailangan manabotahe, no, ng isang sitwasyon para lang kayo ay bumalik. Hindi po, wag pong ganun. Ito ay payo sa ating mga minamahal na technician na wag ganun. Kung gusto ho nating lumago, unang-una sa ating kaalaman, wag ho muna natin gawin yung mali. Bagkus maghanap po tayo ng tama. Pag-aralan po natin yung tama. Pag-aralan po natin yung mga bagay-bagay na makakatulong sa ating pagiging technician at sa ating hanapbuhay. Kasi hanapbuhay nyo po ito eh. Eh, sira na ho kayo sa customer, paano yan? Di ba? Buti na lang kamo, eh, kaya pala tawag ng tawag si sir kahapon, eh, hindi ko naman nasagot. Dahil galing din ho tayo ng Payatas kahapon, si sir, Electrolux din, naloko din ng technician. Ako, astagfirullah. So, yan, okay na po ito ha. Yun nga, 0.7, gumagana yung ating compressor, yan. Bago ho tayo mag-proceed sa system reprocess, yan. So, chinek up po muna natin lahat. Buti nga kamo, chinek natin. Eh, kung hindi natin chinek, tapos pagsaksak natin, boom! Tapos ang maligayang araw. Yan. Kaya ho nila hindi ho ito mapadikit-dikit kahapon kasi nga ho, hindi po sila gumamit ng mahiwagang flux. Yun. Yan oh. Oh, gumamit ho kayo ng flux. Yan.
Yan po yung magbibigay sa inyo ng lead para mapadikit nyo ho yung copper dun sa bakal. Kasi bakal ho ito. No, kahit anong gawin yung paghihinang yan, umabot man ng 1,000 taon, no, kung hindi kayo gagamit ng flux, baliwala po, hindi po yan didikit kasi kailangan nyo po ng flux para dumikit, panglinis dun sa edge ng ano na to, ng bakal na yan. So ganun lamang ho kadali, no, sa mga minamahal kong mga technician, mga manoy, mga manay. Gumamit ho kayo ng flux, no. May video na ho ako nito ha kung paano magpadikit ng bakal sa tanso. So alhamdulillahi rabbil alamin. So okay na po ito. Gumana na ho yung compressor. Ayan. Ayan. So bago ho tayo mag-reprocess, sinisigurado natin na good ho lahat ng ating mga electrical, mga kamaster. Okay, so at paalala dun sa technician na gumawa nito, sir, wag naman ganun, no? Dahil bagito, bagito pa ho tayo, pero mas ginagawa na ho natin yung liko na mga diskarte. Eh, nasa sa inyo na po yon. May balik ho sa inyo yon. Okay, may karma ho yan. Alalahanin ho natin yung karma. Sa halip na matitriple ho yung customer na magpapagawa sa inyo, since na may ginawan kayo ng mali, ay mababawasan po yun. Lesson learned. No, hindi ko naman ho kayo kinokondemn bilang yung pagkatao nyo. Ang kinokondemn lamang ho natin yung ginagawa nyo na mali. Kasi nga ho, bakit nyo, ano bang intensyon natin? Bakit natin pinagbalik-baliktad yung connection ng overload protector doon sa running? Eh, hindi nga ho talaga aandar. Ngayon, kapag halimbawa pinagawa ni sir sa ibang technician at yung technician na gagawa, hindi nag-check, syempre isipin ng technician, ay sira na po ang compressor. Ah, di ba? So, buti na lang si Kamaster ang tinawag, eh, hindi ho tayo mapaglalalangan kasi nga ho, <laughs> galing ho tayo sa Condura. Okay, alam na alam ho natin ang karakas, mga wiring at mga sistema ni Condura. Kaya hindi na ho bago sa atin to. Kaya nga nahuli agad natin yung salarin, mali ho yung connection ng wiring, mga kamaster. Intentionally, ginawa nila pero hindi ko alam kung ano yung ano nila, kung ano yung pakay nila, bakit ginawa nila yon. Okay?
Tama sabi mo.
Okay, so okay na po ito. Magpo-proceed na ho tayo sa pagre-reprocess, mga kamaster. At gagawin na natin, yan, off na ho natin. Yo, nadali. So, okay na po ito. Maraming salamat po sa inyo at magandang hapon po.